Ah, lasa.
Di ko alam kung bakit nagagalit sa akin si Greg o sadyang inaasar ko lang talaga siya sa pagkuha ng mga video dito sa Dynjandi Waterfalls. Dito nyo makikita kung paano namin narating ang tuktok ng waterfalls at kung gaano katarik kataas ang Dynjandi.
Ano masasabi mo? Ganda! Namin si Greg ngayon. First time niya dito eh.
At dito nyo rin makikita ang iba't ibang klase ng waterfalls at siguradong mag-i-enjoy kayo. At syempre, napakaraming tao, hindi lang malalaking barko, hindi lang mga ekspedisyon, kundi mga iba't ibang tao na nagmula sa iba't ibang sulok ng mundo.
Guys, konti na lang. Pero overheat na kami ni Greg.
Ah.
Nandiyan na yung ano. Nandiyan na yung waterfalls. Science! Let's go!
Napakasarap sa pakiramdam na para bang gusto mong magtampisaw sa tubig at nasa harapan mo ang pinamalaking waterfalls dito sa Iceland. At kahit nga naka-weather boots kami ay ramdam pa rin namin ang lamig ng tubig at simoy ng hangin na bumubulusok pa ibaba at dumadampi sa aming mga balat. At sa punto ngang ito ay umupo na lang kami at linasap ang sarap ng kalikasan. At maraming salamat sa mga walang sawang tumatangkilik ng ating video. six K na tayo. Maraming salamat. And this is your boy, Rappy Boy. Ingat tayong lahat. God bless.